Hello guys, good morning. Mayroon lang akong i-share sa inyo. Mayroon akong nabiling yema homemade sa aking suki na naglalako dito sa amin. So, ito po ay fifty pesos ang nabili ko dito sa isang pack. Tapos, sixty piraso daw ang laman nito, sabi ng aking suki. So, bibilangin natin at titignan natin kung magkano ang matutubo natin sa isang balot. two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen, twenty, twenty-two, twenty-four, twenty-six, twenty-eight, thirty, thirty-two, thirty-four, thirty-six, thirty-eight, forty, forty-two, forty-four, forty-six, forty-eight, fifty, fifty-two, fifty-four, fifty-six, fifty-eight, sixty. sixty-two piraso guys. Sabi ng suki ko sixty lang. Pero may pasobrang dalawa. So dagdag kita na rin to. So sixty piraso ito. Ang bintahan na, ang bintahan ko dito ay apat na piraso limang piso. So ang tutubuin ko dito is twenty pesos. Yun lang guys. Thank you.